You're listening to Coexist Podcast with Madam LQ, Nomer Mindmaster, and Tio Bry.
Maganda yung topic natin ngayon. Actually, i-explore lang ni Nomer kung ano yung bago niyang tinuturo at bago niyang pinag-uusapan natin ngayon.
Mm. Mm. Oh, actually, hindi pa ako ready ituro eh.
Oo.
<clears throat> Parang recent download lang to eh.
Mhm.
Mm-hmm.
Hindi ko maalala paano ba nagsimula.
Pero makinig kayo kasi exciting to.
<clears throat>
Ito yung kumbaga basag trip tong ano na to eh.
Ako first time ko lang siya maririnig. So, very exciting.
Oo. Nakaka-excite to. Oo.
Mhm.
May download ako recently. Pag sinabing download, guys, biglang bumaba. <clears throat> Parang intuition.
Channeled message yun.
Power versus force.
Mm.
Mm-hmm.
Okay, power versus force. Parang similar eh, no?
Yep.
Puwersa versus lakas.
Mm.
'Di ba?
Mm-hmm.
Puwersa yung force, power is lakas.
Yep.
In life pala, sa recent download ko, it's much like energy, no? Sabi nga ni Einstein, kung gusto mo malaman yung sikreto ng universe, kailangan mo matuto ng energy.
Si ano, Tesla. Nikola Tesla.
Tesla.
Oo.
Actually, may similar din na sinabi si Einstein.
Oh, si Einstein. Relativity naman yung kay ano, Einstein.
Yung power versus force, okay?
Hmm.
How many times in life, pinupuwersa natin?
Hmm.
Di ba? Pinupuwersa natin yung mga gusto nating mangyari.
Hmm.
Omsim.
By hustling, by perseverance, elbow grease.
Mhm. Mhm. Hmm.
Pero, oo, nakukuha mo minsan.
Mm-hmm.
Pero bakit hindi sustainable?
Hmm.
Actually, doon nagsimula yung download ko eh. Bakit meron naman taong mga nag-hustle, pero bakit hindi nila nasusustain?
Hmm. Hmm.
Di ba? Bakit nagba-backslide?
Mhm.
Bakit nagba-backslide? Ba't bumabalik sa dati?
Mhm.
Mm-hmm.
Ay, yung sinasabi ni Tio Bry na parang pinatikim lang sa kanya ng universe tapos parang binawi, parang gano'n.
Yun, oo.
Oh, parang ganun din ako.
Hmm.
May ganun din ako moment in life eh.
Hmm.
Lahat naman siguro.
Oh. Bakit ganun tayo? 'Di ba?
Hmm.
Parang nagsipag naman ako noon.
Hmm.
'Di ba? May halong swerte.
Mm-hmm.
Hmm.
Meaning may halong outside influence.
Hmm.
Pero bakit umuulit?
Hmm.
Bakit umuulit?
Isa pa yun. Isa pa yun.
Spiral.
Oo, spiral.
<laughs> Hmm.
Spiral talaga, hindi natin i-deny yan.
Oo.
<laughs> Hmm.
And then I got the download.
Hmm.
Hindi kaya kasi we are forcing things.
Hmm.
We are forcing things. And yung force is hindi sustainable. Much like sa kotse.
Hmm. Hmm.
Dati, yung kotse, yung unang-una kong kotse, pinalagyan ko ng Borla exhaust. Sabi ko, para maingay.
Hmm. Hmm.
'Di ba? Para maingay.
So ano nangyayari? Maingay lang siya pero hindi mo pwedeng i-sustain sa EDSA na rev ka ng rev.
Hmm.
Revolusyon ka ng revolusyon. 'Di ba? Ang tunay na malakas na sasakyan, yung may power.
Mm.
Noong nasubukan ko mag-drive ng 5.0 na Mustang, sabi ko, iba yung klase ng power nito.
Hmm.
Pag binitawan ko yung preno, alam mo, nakastop ako, binitawan ko yung preno, yung Mustang lumulundag.
Hmm. Hmm.
Umaangat pa yung ang harapan.
Umaangat siya.
Hmm.
Kasi nga may power siya. Pero yung force, minsan, maingay lang siya.
Mhm.
Di ba minsan kapag nag-hassle din tayo ng ingay natin, pinopost pa natin sa Facebook, hustle is real, di ba?
Hmm. <chuckles>
May mga ganun pa tayo.
Oo, totoo.
Oo.
Much like yung nung nagpalagay ako ng Borla exhaust, ang takbo 120.
Hmm. Hmm.
100 yung tunog, 20 lang yung takbo.
<chuckles>
Ang ingay.
Ang ingay, makakabwisit sa kapitbahay yun.
Uh-huh. Papansin lang.
Oo.
<laughs>
Oo.
So, parang ang recent download sa akin is dapat we develop power.
Hmm.
Mismo.
Hmm.
We develop power. And how do we develop power?
Mhm.
'Di ba?
Hmm.
Parang halimbawa yung magulang, 'di ba?
Hmm.
Yung sinasaway niya yung anak niya, sinisigawan niya, "Ay, tumigil ka!
<chuckles> Oo.
Ah!" Pero yun yung puwersa. Minsan papaluin yung anak.
Hmm.
Di ba? Yun yung force. Pero yung magulang na may power, gaganon lang, oh, tatahimik lang siya. Oh.
<chuckles>
Tahimik yung anak. Tanggal yung kulit ng anak.
Ah.
Yung force may puwersa. I think force may puwersa, power is effortless.
Hmm.
Exactly.
Para sa akin, power is effortless.
Hmm.
Now, how do you make it effortless? Yun siguro yung dapat natin pag-usapan.
Hmm.
How do we make things effortless?
Hmm.
And what is power? Like for example, let's put it in a concept na tipong gusto ko yumaman.
Hmm. Hmm.
Sige, yun naman yung topic natin nung uli.
Nung last week.
Gusto ko yumaman.
Hmm.
Okay. How do you execute yung pagyaman with force? How do you execute it with power? Okay.
Hmm.
Yung pag-execute ng pagyaman sa force, yan nga yung hahassle ka, lahat binibentahan mo.
Hmm. Hmm, hmm.
Ang ganda, di ba?
Oo.
Lahat binibenta mo. Benta ka sa Facebook,
Networking.
Oo.
<laughs>
benta ka sa lahat ng kaibigan mo.
Shotgun.
Shotgun approach.
Oo, shotgun.
Much like shotgun. Ang shotgun, puwersa din yan.
Yung kahit hindi interested 'no? Kahit alam mo nang hindi interested.
Kahit, oo, nagbebenta ka ng insurance, ang binibentahan mo, ahente pala. Yung mga ganon. Oh. Yung alam mo yung classic example na ibenta mo daw yung ano, yung ice cube sa Eskimo, 'di ba?
Uh-huh, uh-huh.
Malabo 'yun, hindi bibili ng yelo 'yun.
Gago ko pala eh. Ang dami. Asan yung dyaryo?
Kasi nga nag-hassle siya eh. 'Di ba?
Yun ang gagawin ng Eskimo.
Parang yung job interview sa'kin, paano daw ibebenta yung karne sa vegetarian. Kaloka.
You can't.
You can't.
You can't.
Pero dahil hustle ka ng hustle, pumupwersa ka.
<chuckles> Oo.
Nakakaligtaan mong tignan yung mga maliliit na detalye.
Hmm.
Puwersado eh.
Hmm.
Force.
Yung kumbaga ra-ra-ra ka eh. 'Di ba?
Hmm.
Parang pag nung dati kami, may sales rally kami.
Hmm.
Umpisa ng sales rally. Lahat tawag ka, ganado ka, tawag ka ng tawag.
Kumbaga, Noms, ito, no?
Sales rally.
Kumbaga sa kotse, yung kotse, tinulak mo, that's force. Pero yung sumakay ka, tinapakan mo yung acceleration, that's power.
Consistent.
Hmm.
Okay. O, sige, tuloy mo yung ano mo.
Yon, force versus power yon.
Hmm.
How do we develop power?
Hmm.
Okay? We develop power by consistently showing up. No? Yung pagde-develop ng halimbawa sa pagwo-workout, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Makikita mo kung sino yung bagong nagwo-workout. Ako kahit hindi ako magaling mag-workout ha.
Ah.
Pero dahil marunong ako bumasa ng body language, pag pumupunta ako ng gym, alam ko kung sino yung baguhan at saka alam ko yung talagang oh, yun, picture.
Yung mga picture na picture, yung mga baguhan.
Hustle is real. Ang daming nag-search pa ng coach sa Instagram kung ano. Ganon din ako eh. Ganon din ako.
Loving yourself. Mga ganyan.
Ah.
Ganon din ako eh.
<laughs> Self-love. <laughs>
Tawag dito. So, yung sa pag-workout nga lang, di ba? At saka makikita mo, yung baguhang mag-workout, talagang bomba, di ba? Parang pak, pak.
Pero ganado eh, 'no?
Binubuhat niya, di ba? Kahit hindi niya kayang buhatin. Pero yung mga talagang nandun sa nagwo-workout na, di ba magagaang yung mga binubuhat? Di ba?
Oo.
Magagaang na yung mga binubuhat nila.
Pero sobrang bagal nung rep. Talagang may form.
At saka mas maraming repetition.
Oh, may actually di rin sa rami, yung tamang magaan yung quality rep, yung tipong tinamaan chest,
Mm.
Ayan, alam mo yan.
hindi shoulder.
Alam na alam mo yan. Nagtrabaho ka sa
Hindi shoulder yung tinamaan.
Mhm.
Nag-bench press ng magaan, pero lahat naman yung bigat na yon sa pull sa chest.
pool.
Hmm.
Hindi yung sobrang bigat nga, pero tricep naman tsaka shoulder ang bumuhat.
Mm.
Kasi nga, puwersa versus power.
Hmm.
So, we develop yung power by showing up every day. Discipline.
Mhm.
Pagising ka na maaga.
Hmm.
Oh. Power yan.
Hmm.
'Di ba?
Oo na, wala na akong power.
<laughs> Ayun lang, hindi, kasi parang ano, parang ako kinukumpara ko yung sarili ko kay GK.
Okay na, sige.
Hmm.
Si GK, si Boss GK, shout out. Oh, yun. Actually, benchmark talaga yan eh, para sa atin.
So hindi rin kumbaga maiwasan na ikukumpara ko si Brian kay GK, si Agatep sa akin, si Agatep kay GK, yung kasi kami apat palagi magkakasama eh.
<laughs> Okey.
Team Patikim.
So bakit iba ang resulta ni GK sa resulta namin?
Oo.
Kasi nga si GK, He shows up every day.
Mm-hmm.
Nakapag-develop na siya ng disiplina. Hindi na siya nag-iisip anong gagawin ko.
Normal na.
Mm. By the time na sinasabi, halimbawa sinasabi na, tara, hustle tayo, gaganon tayo. Hindi mo marinig si hindi mo maririnig si GK, tara hustle.
Nakapag-upload na siya. <laughs>
O, hindi.
Oo. Normal sa kanya yun.
Normal niya.
Normal.
Pwede nagsimula siya sa ganon, pero over time na-develop niya na, naging naturalized na. Lumakas siya.
So, you're talking about content, content-wise.
Not
Not really, sa buhay.
Okay.
buhay, pero ito, specifically lang dito sa sinasite ko na example, sa pagko-content.
Mhm.
O sige, punta tayo doon. Sa pagko-content.
Hmm.
'Di ba merong, ako, halimbawa ako, guilty ako dyan.
Hmm.
Kapag di ako ganado,
Hmm.
hindi ako masyadong magpo-post.
Hmm. Hmm.
Awa ng Diyos, malakas pa rin kahit hindi ako ganado.
Hmm. Hmm.
Dapat kasi ideally, 4, 3 sa isang linggo.
Hmm, hmm.
Sila Brian nga, sabi sa akin, ano eh.
Hmm.
Oh, kita mo yun, Bri. Sabi mo, magpo-post ako araw-araw. Hindi, dapat araw-araw.
Hmm.
Lumalabas, hindi mo pa siya power at the time.
Oo.
Darating ang time, magiging power mo na siya.
Oo.
Force lang siya.
Oo.
Hmm.
Hindi mo rin siya nasusustain.
Pero, I guess ito may bago ko naisip.
Mm.
Kailangan mong dumaan talaga sa force, pero huwag kang tumambay dun.
Hmm.
Oo.
Eventually, make that power.
Hmm.
Kasi in the same manner, yung sasakyan, kapag in-start mo, may spark plug eh.
Oo.
Hmm.
Di ba? May spark plug.
Yung spark plug is force.
Mm. Oh. Yung spark plug, hindi. Yun yung mag-i-ignite ng force.
Oo.
Mm.
Hmm.
So, pwedeng yung pag-ignite ng force is yung inspiration. Pero sa umpisa, meron talagang force.
Hmm.
Meron talagang force sa umpisa. Pero hindi pwedeng kasing puro umpisa lang tayo.
Oo.
Hmm, hmm.
Ayun.
Kumbaga, nalalagpasan mo yung normal na sa bagay, sa akin naman, ang problema lang talaga, putang, <laughs> yung paggising ng maaga, yung tulog ko hindi tama yung oras, hindi talaga ako nakakatulog.
Mm.
So yung RCA siguro ako, ang realization ko ngayon, yung RCA, paano ba ako makakatulog?
Pero si Kuya Nomer, hindi nga yan natutulog minsan pero he still shows up on time. I think nasa discipline.
Hindi, kasi ano na rin yan eh.
Oh.
Power na kasi.
Nag-develop ako ng power kasi ever since, sanay talaga akong puyat.
Ah, na-develop mo na.
And kaya ko mag-perform kahit puyat.
Oh. Okay.
Oo.
Which is actually mali ha. Hindi ko ina-advocate yan.
<laughs> Oo.
Pero kasi ako naman, pag may pagkakataon talaga ako,
Puyat lang ha, hindi walang tulog. Yung walang tulog, hindi mo talaga kaya. Kita ko na yun.
pero yung, kasi ako may ano ako eh, may natutunan ako kanila mystery.
Mm.
Mm.
Yung tinatawag nila na sleep cycle, yung sleep diet.
Power nap. <laughs>
Sleep diet, basahin nyo yung The Game.
Hmm.
Apparently, ang tulog pala natin naka-intervals ng threes.
Okay.
So, I will choose yung 3 hours of sleep over 5 hours of sleep.
Bakit?
Kasi ang pagtulog natin, magsisimula yan muna light sleep, REM, deep sleep.
Okay. Ah.
Tapos nagigising ka.
Okay.
Kaya maraming tao nagigising ng alas 3, hindi dahil manipis ang veil. Natulog ka ng alas 12.
Deep sleep. Okay.
Yun yun. 3 hours sleep.
Natulog ka ng alas 12.
Alas 12 ng gabi. Di ba maraming tao nasasabi nila na gigising sila alas 3 ng madaling araw?
Ah, okay.
O, pansinin mo yung tulog mo.
Oo.
Natulog ka ng alas 12.
Oo, kasi 3 hours, 3 hours.
Kasi every 3 hours talaga nagigising ka. Nagigising yung diwa mo.
Oo.
Minsan hindi mo lang namamalayan pero nagigising ka.
Mhm.
So anong point nito?
Hmm.
Kapag natulog ka ng 3 hours interval, yung paggising mo na yon, kumpleto, yung sinasabing kumpleto yung tulog mo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero kung halimbawa natulog ka ng 5 hours, tumunog yung alarm mo during deep sleep, ano nangyayari?
Hmm. Hindi mo maririnig.
Parang nanginginig ka.
Oo.
Nanginginig ka.
Oh.
Yon. So sa pagkagising mo, parang feeling, sabi mo, 5 hours of sleep, parang hindi kumpleto.
Groggy.
Minsan naka 8 hours ka.
Oo.
Sasabihin mo parang, bakit parang ganun, groggy ka nga. Oo. Drowsy ka, di ba?
Mm.
Kasi nga meron tinatawag na 3 hours sleep. So ganun yung technique ko.
Mm.
Hmm.
Now but going back to power <laughs> and
Ah.
Force.
Course.
force. Asa na ako? Sabi ko, show up every day.
Oh.
Hmm.
Basically sa akin, nakikita ko, discipline and consistency. Yun yung force eh.
Hmm.
Yun yung force. Hindi. Yun yung power.
Yun yung power. Oo. Discipline and consistency.
Hmm.
Ngayon, ito yung ano dyan, ito yung isa pang download ko.
Hmm.
Ang download ko, tignan mo kung anong, lagyan mo ng anong level ka na.
Hmm.
Para hindi ka nalilito dun sa spiral.
Mhm.
Yung spiral, guys, yung sinasabing parang paulit-ulit yung buhay.
Hmm.
Pero nakikita mo, hindi mo napapansin, yung spiral pala lumalaki.
Hmm.
Lumalaki siya. So, lumalaki yung lessons mo.
Mhm. Mhm.
You're growing. Hindi siya ibig sabihin you're not growing. You are growing. It's just that, kailangan mo malaking lesson.
Akala, hindi Yes, hindi porke paulit-ulit, hindi lumalaki.
Mhm. Uh-huh.
Lumalaki ka kahit paulit-ulit yan.
Hmm.
Mm.
Lagyan mo ng level yung sarili mo. Sa umpisa, halimbawa, level 1 ka, pwede mong kunin sa puwersa eh.
Mhm. Hmm.
Pwede mong kunin sa spark plug.
Mismo.
But know that, after some time, oh wait lang, level 2 na ako. Meron na ba akong power?
Uh-huh.
Kailangan, nagde-develop ba ako ng power? O pinipwersa ko pa rin?
Mhm.
Okay? Umabot ka ng level 3.
Mhm.
So, paano mo ba ginagawa yan yung power na yan? Continuously nagdadagdag ka ng bagong kaalaman.
Tumataas level mo. Much like, di ba sa pagwo-workout, dahan-dahan binibigatan mo.
Mhm.
And then consistent pa rin.
Mhm. Mhm.
Lumalakas yung power mo.
Mhm.
Mhm. Oo.
Now, anong kagandahan nito? Hindi to argument ng power versus force, ha?
Force.
Kasi yung force, if it is used sparingly, imaginein mo kung may power ka na.
Hmm.
Tapos minsan may kailangan time na kailangan mong humasel, iba rin yung resulta.
Mhm.
Yon.
Yun oh. Pero tanong, ito kasi we're talking about the power and the force within, di ba? So, ito, may nabasa kasi ako na parang kapag meron ka daw money, may power ka and you don't need to have force over it. Kasi yung mga tao daw, hindi ka daw papakinggan kapag wala kang money.
Oh, yes.
Totoo ba yun? What do
Totoo, totoo.
Oh, totoo.
you think about that?
But it takes a lot of force sa simula para magkaroon ka ng power na pera.
Hmm.
It takes a lot. Hindi basta-basta pera.
Pero hindi kaya yung power, hindi kaya yung pera nakukuha yan because dahil may power ka. Naturally happens. Hindi siya nakukuha basta-basta sa puwersa.
Exactly. Resulta ang pera.
Hmm.
End result.
End result siya. Pero totoo yun.
Hmm.
Kanino ka makikinig about ng financial advice, 'di ba?
<laughs>
Doon sa
Oo.
Teacher mo,
Pucho-Pucho o kay Kevin O'Leary, kay Mark o Grant Cardone, kay sino ito sa ano may-ari ng Dallas Mavericks, si
Grant Cardone. Okay.
Aha.
Mark Cuban.
Cuban.
Oh.
Oh.
Kanino ka makikinig?
Hmm.
'Di ba? Kay Mark Cuban ako makikinig. Kasi may resulta na 'yun eh.
Hmm.
Pero minsan
Hindi, minsan pinapakinggan maling tao eh. Like, for example, ang mga tao, mag-content, ba, gusto ko mag-content, sisikat ako, ano ako, nakausap niya, normal na tao, hindi kaya. Kaya mo ba yan? Hindi naman content creator yung nakausap. Ang nakausap niya, kaya mo ba yan? Na-discourage na sila kasi mali yung pinakinggan nila. Pero kung pipiliin mo siguro kung sino yung pakikinggan mo, alamin mo din.
Hmm.
Or pwede ding may kinausap ka, sabi sa'yo, magaling ka, magaling ka. Alam mo, may mga kaibigan mo, di ba?
Sulsul pala.
Aha.
Kasi dati kala ko ganun eh.
Okay.
Sabi ng mga kaibigan ko, dapat mag-content ka, komedyante ka eh.
Hmm.
Mm-mm. Nung sumalang ako ng Comedy Cartel, yun pala sabi nila, dapat mag-stand-up comedy ka, Nomer.
Hmm.
Kakatawa ka eh.
Hmm.
Nung sumalang ako, ano naman ako na lumakas loob ko, sumalang ako sa Comedy Cartel.
Naniwala ka naman.
Oo,
Aha.
<laughs> Naniwala naman si Tanga.
naniwala ako.
<laughs>
Shoutout kay GB Labrador talaga.
Hmm.
Sinuportahan ako ni GB nung nag-start ako. Tsaka syempre, overtime si Mike Unson.
Hmm.
Mhm.
Hindi pala basta ganun yun. Hindi porke sinabi rin ng peers mo. Pero nung nakinig na ako kanila GB, nakinig na ako kanila
Uhu.
Hmm.
Mike, 'di ba? Doon mo palang makikita kung nasaan ka talaga, anong level ka.
Hmm.
Mhm.
Ayun.
Mhm.
So, power versus force. Ano pa ba?
Yun. Sa akin, I guess, Yun nga, power. You have to start with force for you to have power. Huwag kang tumambay masyado matagal sa force. Kasi hindi ka lalaki kung puro ka force, puro ka ano. Kasi, ito yun eh. Kumbaga, ine-effortan mo ng sobra. Tinutulak mo yung pinto lagi or tinutulak mo yung kotse. Di ba? Dapat matutunan mo rin tapakan yung accelerator para effortlessly mapatakbo mo ng mabilis yung kotse at hindi nauubos yung energy mo. Pero kailangan i-develop mo yun. Ipasok mo sa sarili mo, which comes with discipline, consistently, showing up every day, hindi nakikinig sa mga maling tao, dine-develop mo yung skills mo para dun sa particular na gusto mong mangyari mo sa buhay. And then you become powerful. And then you start again with force to go to the level 3. And then to go to level 4. And to go to... Ako naman, hindi naman sa pagan, let's put it on editing, on content. Looking back, yung videos ko noon, videos ko ngayon, malayo. Iba yung, kumbaga yung sinasabi mo dati na pag ginawa mo na yan, standard na yan. And then you just upgrade the standard.
Yan. Yan. Tumataas ka ng level.
Oo, you just upgrade the standard. And then yan, that's the new standard. And then you upgrade the standard. And then that's the new standard. So parang looking on the editing, sa akin, una, hindi mo alam yung tama yung pagsushoot.
Uncomfortable palagi.
Okay. Hindi mo alam yung mga anggulo. Inedit ko. Ang edit ko noon, hindi jump cut. May dead air. Okay, next level, tinanggal mo yung dead air. Sinut mo na maayos. Okay. Ngayon, maganda na. Tinanggal mo. Lagyan naman natin ng sound effect ngayon. Next level. O, hanggang naging standard, hanggang naging ganito.
Tumataas yung level.
Iba na yung, kumbaga, laging tinataas mo yung standard. May magugulat ka, wow, ang layo na pala na narating ko. Umaangat pala ako, nag-grow pala ako.
Binanggit mo kanina yung theory of relativity eh. The theory of relativity ni Einstein, sinasabi dito, yung E equal mc squared. Narinig nyo na yan. Whereas, energy is equals to mass and speed of light times 2. O, gawin natin practical. Yung E doon is yung resulta.
Okay.
Okay? Yung M is your mass. Ikaw yon mismo.
Yun yung ikaw.
Ikaw mismo yon.
Mass. Okay.
Mass. So halimbawa, di ba may word na massive? O si Brian, malaki na yan.
Oh.
Malaki na yung content creator yan.
Sana all.
Manifesting.
Hindi, actually, malaki ka na ngayon.
Oo, naman, oo naman. Kumpara dati, oo.
Kumpara dati, di ba?
Oh, and by the way, maraming salamat sa mga Skynam. 10K na po tayo sa Instagram.
Sana all.
Yun lang.
<laughs> Ilan ka na sa Facebook? Oh.
136.
Ilan ka na sa TikTok?
Sana all.
146.
Oh, di ba? Ang tagal mo sa 5,000.
Hindi naman.
11K.
Ah, sa 10,000 ba?
10,000! Oo,
11K yon, di ba?
Hindi gumagalaw-galaw, di ba?
10,011. Tapos nag-12 ng after 3 months.
Kasi nga nag-next level ka.
<laughs> Oo.
Nag-next level ka.
Oo.
So, parang ganon. E is the effort or the energy. Result. Hindi pala effort, result. Yung M is ikaw, how massive you are.
That comes with inner work.
Inner work, discipline.
And the why.
Your whys, answering your whys.
Bakit mo ginagawa ta?
Bakit mo ginagawa?
Oo.
So, lumalaki ka.
Okay.
Diba? Lumalaki ka. Ako, literally and figuratively, palaki ko ng palaki ngayon. Well-rounded person na nga daw ako eh.
Kailangan magbawas ng ano, ng energy.
<laughs> Hindi, kailangan ano, dagdagan ko yung output ko ng Oo.
Hindi, stored energy. Kailangan magbawas ng stored energy.
Tsaka kailangan kong dagdagan yung ano ko, yung outwards energy ko, yung pagbubuhat ko. Kailangan bumalik sa pag-workout.
Oo.
Paano yan? So, ikaw, yung M is yung ikaw. How massive you are. Kasi, the more na massive ka, the more that you are attracting. Much like yung sun, sa solar system natin, siya yung pinaka-massive. Siya yung meaning, siya yung may pinakamalakas na mass. Pinakamalaking mass or matter. M is matter. Mass is equivalent to matter na papag-transpose yung dalawang yon. So lumalaki ka. As a content creator, lumalaki ka. Dyan sa trabaho mo, lumalaki ka. Diba? Nag-grow ka. Tinatawag. Yung C naman is your speed. Yun yung force. Or the speed of light.
Oo.
Oh, pero syempre, dahil sinabing speed of light, hindi lang siya basta speed, meron din kasamang diskarte kasi light means wisdom. Squared. Oh. So kung iba yung E equal MC squared, itatranspose natin into practical, ang resulta mo, E, is nakasalalay kung gaano kakalaki sa effort at saka sa tamang diskarte.
Yun, oh.
Yun. Theory of relativity.
Mismo. Yan. Isipin mo, nahimay natin ngayon. Yung ano mo, yung medyo nabuo.
Pwede na ituro.
Actually,
<laughs>
<laughs> Nabuo!
pwede na, no? Pwede na.
Pwede na ituro.
Nabuo na, nabuo. Di ba?
Hopefully next year meron na tayong sariling book.
Di ba?
We will keep this short para sa next episode. Sinong gusto mong pasalamatan, Tiyo Bray?
Ako, Strictly Clothing, GK Clothing, Local Recipe, at Doc Jonas Seneca. Maraming salamat.
Spirituality Team, Dr. Jonas Seneca. By the way, itong space na to, nilalaan po namin sa sponsor.
Yun, oh. <laughs>
Kaya inallocate ko yung mahabang lamesa na yan.
Yun, oh. <chuckles>
Kasi pag nilagay yung sponsorship dan, ang ganda ng mileage, oh.
Oo. Oo,
Diba?
Ang ganda,
oo.
Why not?
nasa harapan eh.
Ang gandang idea, no?
Oo. Tsaka double purpose, papayat na ako.
Kasi matatakpan yun.
Hindi, tsaka, i-plug din natin ah.
<laughs> Oh.
Guys, yung mga gustong mag-heal, gustong maging pumunta dun sa Step to Abundance, meron kaming event ng October 21.
Ay, oo.
Si Kailash Kokopelli, yung
Aabot ba to?
Yan oh.
international spiritual teacher, eh, dadalhin namin dito.
Mm.
Para sa inyo, para sa ano, yung mga...
Yeah.
Tapos ang kagandahan dun sa Kailash Kokopelli, yung mga talagang nanonood sa atin sa Coexist, makikilala nila tayo kasi nandun tayo.
Mm.
May meet and greet.
Kami ang nag-organize nung ano.
Yes.
So,
Nandun din yung ibang members sa spirituality team, like si Oliver Posadas, si Hailey Lim, si
yes.
Yeah.
Danny,
Oo.
Mhm.
whatever Danny, nandun din.
Oo. So, yun lang. Ini-invite namin kayo dun. At sana sabay-sabay tayo lahat magtulong-tulong mag-heal.
Let's all heal together.
Yan.
So that we can be all abundant. And but we are already abundant.
Yan.
But yeah.
We are already abundant, but we need to, yeah.
But more abundance, level 2.
Mhm.
Ayun. Yun lang.
T-Radio.
T-Radio, thank you. <chuckles>
Alam ko na.
Thank you so much for coexisting in our show. Don't forget to follow us so you never miss an episode. If you'd like to spread the word, please feel free to share about the show on social media using the hashtag #CoexistPodcast and be sure to tag us. Also, please feel free to rate, subscribe, and leave a review wherever you listen to your podcasts. That helps others find the show, and we greatly appreciate it. Once again, we thank you for joining us on the Coexist Podcast. We'll catch you in the next episode. And until then, love and light.